Happy birthday, Tintin Agustin Padilla.
Happy birthday, Tin!
Happy birthday, Tin! At samantala, ito na. Uy, sakto sa birthday ni Tin, pansit!
Correct.
Pampahaba ng buhay, kaso minsan talaga nakakasawa na ang lasa ng pansit na laging present. Ah, parang di ako nagsasawa.
Hindi ako nagsasawa.
<laughs> Ano ang handaan? Yung iba, baka yung iba.
Ever. Kaya eto po, bakit hindi niyo bigyan ng new taste ang classic na pansit sa pamamagitan ng mga kaibang toppings gaya ng tuna flakes, dilis, o di ba?
Oh.
Panoorin niyo po ito.
Pwede.
Masarap yan.
Plain pansit lang ba ang kinakain mo everyday? Mula almusal, merienda at maging mga handaan. Aba, may good news si Chef Paolo dahil ngayong umaga may bagong pansit recipe siyang ituturo. Ang pansit tuna flakes with spicy dilis.
We flavor the noodles and then we incorporated with a Filipino or international topping.
Sa paggawa ng pansit mixture, magpainit ng kawali saka igisa ang bawang. Idagdag rito ang tuna tsaka lagyan ng mga pampalasa. Sunod na ilagay ang bihon noodles at haluing mabuti tsaka iset aside. Sa hiwalay naman ng kawali, ihalo sa soy sauce ang carrots, leeks at repolyo, then set aside. And for a special pansit topping, igisa ang dilis sa soy sauce. At haluin hanggang ma-absorb nito ang flavor ng toyo at saka itabi. Ready mo na bang tikman ang healthy at very affordable na pansit tuna flakes with spicy dilis? Bukod sa dilis, maaari rin gawing pansit topping sa mga nakasanayan na nating ulam. Tulad ng chicken teriyaki, chicken inasal at barbecue liempo. Para naman sa mga lechon lover, must try ang lechon makapansit na panalo sa lutong at lasa. Bestsellers din daw ang pansit recipe na nilagyan ng all-time favorite pulutan ng mga Pinoy, ang sisig. O di ba? Isang linggo ka man kumain ng pansit, sigurado kang hindi ka magsasawa dahil sa pansit dishes na ito na talaga namang katakam-takam.
Pwede. Pwede with dilis.
Masarap.
At ito naman samantala, naabangan na rin ang upcoming